Ayan. Ayan mga kabosing, mga kabayan, dito tayo sa Eskinita. Dito tayo sa palengke. Ayan, tropa ko. Nga pala, nagpapasalamat ko sa inyo. At muli nyo na naman akong mapapanood sa ere. Pansamantala ho tayong tumigil dahil sa marami tayong priority na dapat unahin. Bagamat kung inaakala ninyo na ako'y titigil, hindi ho. Dahil ho sa mga request ng ating mga tropa, mga kabataan, tuloy lang po tayo. Magandang umaga sa ating lahat, araw po ng linggo. Ngayon dito sa amin sa Bigsiawan, Canlubang, Laguna, Calamba City, Philippines. Mabuhay po tayo at lagi po tayo mag-iingat. God bless po. Pasok! Tingnan niyo mga kabosing. Karoon po ng improvement dito sa amin sa Bigsiawan. Mag-prioritize po nila ngayon na iayusin ang aming mga eskinita para safe po sa ating mga kabataan. Dito tayo sa palengke. Dito po tayo ngayon sa palengke. Ayan, titingnan nyo. Ayan, palengke namin. Tayo po ay bibili ng tape dito sa tindahan.
Ano sa inyo, kuya?
Oh, good morning. As usual, as usual. Magandang umaga. Ay ko, Melendez, nasaan yung tape nyo?
What?
Anay! Hello.
Tape?
Magkano sa inyo?
11.
Dalawa. Ito po yung tindahan ng aking nanay. Kompleto po rito. Punta na ako kayo rito, lahat ng gamit. Sa school, pagkain, kusina, lahat na po. Ayun, ang aking brother. Oh, magandang umaga. Palit mo sa plastic.
Ito lang.
Yup. Gusto mo ikaw kasama? 11.
Steamer 9. Steamer.
Steamer.
22.
Yes. Oo.
10 isa, kuya.
Shout out ka. <laughs> Bakit? Ikaw, shout out ka dali.
22.
Ba't wala si ano, yung anak nyo? Ah, doon sa, ano, Manting. Thank you, very big. Sige, sister, bye-bye.
Bayaran ko na rin ito, ha?
Tama na, tara.
Okay.
Salamat. Tayo po ay nakapamili na. Oh! Tama? Dahil sa ganda mo, nakalimutan ko ang payong ko. Talaga lang. Oo naman. Ito po ang aming palengke ngayon. Tayo po ay dadaan muna pansamantala. Ay, basa. Dito tayo dadaan sa shelter. Makikiraan po mana. Thank you. Ang aking brother, Lolo.
Tirahan ako, boss. Tayo po ay pauwi na. Yes! Hello, hello, hello! Hi! Yung mga kabataan dito, mga ating tropa. Yan po mga kabosing, oh. Yung malimit natin daan ng bahay ni Manong Boy. Yan, yung mga halaman niya. Gandang halaman at bulaklak nyo naman, mga kabosing. Share ko lang po sa inyo. Muli na tayong pabalik sa ating iskinita, pauwi ng bahay. Matapos po tayo mag-deliver ng palabok at ng puto de leche, dadalhin ng Santa Rosa. Tayo galing naman ng palengke. Dahil tayo may binili. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating araw-araw na buhay. Gaya po na sinasabi sa inyo. Oy, good morning. Lagi po natin tandaan at tangkilikin ang sarili natin. At doon po sa lahat na nagre-request at nagtatanong kung bakit pansamantala muna ang Bossing Vlog ay medyo tumigil, aminado po tayo. Mayroon po tayong unang pinaprioritize at kinakailangan tapusin. Awa naman po ng Diyos tayo naging tagumpay. At itong muli, nagbabalik. Bossing Vlog 767. Mabuhay po tayo. God bless to all. I love you. Carbonara, palabok, at cordon bleu ang order po natin ngayon, mga kabosing, mga kabayan. Maraming salamat sa pagtitiwala ng ating client. Sila po ay laging umorder sa atin. Basta't sila ay may okasyon, hindi nag-aatubili pumunta at bumisita sa ating page, Bravo Deluxe or Mary Jane Claveria Herodias FB. Po mga kabosing kabayan, muli na naman tayong magpapasaya at magpapaligaya sa ating kapwa. Kaya tinatangkilik dahil sa maganda nating pakikisama at pagluluto ng masarap. Dito lang ho yan sa Ala Bossing Sarap, Munting Kusina. God bless. Ayan mga kabosing, alauna may deliver po tayo. Ito, carbonara at saka cordon bleu. Babalikan pa po natin yung palabok. Regular client po natin. Tara, samahan niyo ako. Yung mga kabosing, hinatid natin yung dalawang bilao. Babalikan pa po natin yung isa. Maganda at nakisama ang panahon, makulimlim. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating paglilingkod, ating kapwa. Yan, sige, ingat, ingat. Yan, nakasalubong natin tropa. Yan ang mga batang iskinita dito sa amin sa Isyawan. Sila yung talagang nagpapalakas at na papasigla sa akin para pagbablog ba nang sila yung lagi nagtatanong, boss, nasaan ang vlog natin? Kaya ito, muling nagbabalik po. Ang inyong lingkod, Bossing Vlog. Ikaw, previous.
Oh, may previous ho.
Oh.
Oo.
Ito, kakalungin, para baga.
Ah, sige, ano dyan to?
Mas mabigat.
Ay, kakulungin. Ano ba pwede pa ipatong mo dyan? Sige, ipapailalim mo natin.
Ah.
Okay, lalamig. Ano lang,
Kasi bali carbonara to. Ito palabok. Iangat mo to.
ilalim na lang yan, oh.
Yan. Alayin, baka malaglag ha.
Naka-live pa yata ako kayo eh.
Ito, natin ng konti. Para isama sa vlog. Ang init, grabe. Saan ba ang dala niyan?
Sa Maya pa lang ho.
Yan po ang ating client, mga kabusing. Si Sir.
Thank you po.
Maraming salamat, sir, ha, sa ulitin.
Salamat din po.
Sa pagtitiwala.
Ano ba?
Okay na.
Ito yung pacheck na po. Kung okay po.
Ayun.
Okay na po.
3, 3, 5, ano po.
Opo. Maraming salamat po.
Yeah. Ingat po kayo. Doon na lang kayo, boss, yung ano, sa baba.
Ito yung
Yung previous dito, sa baba dito. Yan, yan, yan.
pa
Para hindi ka masyado mahirapan.
mahirapan.
Para yung tatlong bilao na lang nakakonsentrate na. Ayun.
Okay na?
Okay na.
Ay, di ko na yun.
Ayos.
Okay po. Thank you po.
Sige po, salamat ng marami-marami. Ang mga kabosing, client natin. Pogi! Sadya naman talaga, ika nga. Talagang naglilingkod. Tatangkilikin ang ating serbisyo, mga kabosing, mga kabayan. Tiyagaan lang po. 2019 pa ho, nung ako'y dumating dito, ayan, ganyan ho rin ang aking kalakaran sa buhay. Kailangan tulungan natin si Mrs. Tayo pwedeng maging asa lang at maging masaya ang aking ginagawa sa araw. Ito yung aking kaibigan.
Tiga-vlog ka lang.
Oo. Kaya muli-muli ako nagpapasalamat po sa inyo lahat sa pagtitiwala at kayo'y tumatangkilik sa aking munting kakayahan. Gaya ho na sinabi ko, tuloy-tuloy lang po tayo. Ika nga, maging masaya at tagumpay sa buhay. Nandito tayo, nakakasakit ng ating kapwa. God bless po. Bossing Vlog. Mapagpalang araw, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali, mapagpalang hapon, mapagpalang gabi sa ating lahat. Saan man sulok kayo ng mundo ngayon naroon, mga kabosing, mga kabayan. Assalamualaikum po sa lahat ng ating mga kapatirang Muslim. Saan man sulok ng mundo naroon ngayon. Shout out po mga kabosing, mga kabayan, sa aking pamilya, Mary Jane, Joan Axel, RJ Herodias, Ortega Family, Bigote Green, Master, Batang Eskinita, Batang Creek, Batang Court, Jess Vlog, Ate Evangeline Tan, Manong Mark Calderon, Arlanza Family, Manang and Manong, Don Joel Cruz, Saberia Clan, Yamilao Family, Kian Miranda, Andrade Family, Jimeno Family, Cesar Marano, Ubahib Family, Lariosa Family, De La Rosa Family, Enero 14, Constantino Family, Renan Fishing Adventure, Rapi Spear Fishing, Suarez Family, Jocelyn Velasco, Sibiliana Family, Eddie Aquino, Jeff Beñegas, Ipras View, Noel de Mesa. Shoutout din po sa lahat ng Edward Killer, lalong-lalo na sa warehouse, ang lahat po ng mga operator at lahat ng security force at ang mga CCTV ladies personnel. Shoutout sa lahat po ng aking mga kasamahan sa abroad, sa Jeddah KSA, shoutout po sa inyo. Ang aking mga kaibigan na nasa Kuwait, Qatar, Canada, Jordan, Italy, Switzerland, shoutout po sa inyo. Sa Dubai, Almanya, yan po ang aking mga kasamahan dati sa Saudi Arabia. At sa aking dalawang tita na sa Amerika, si Tita Imelda, si Tita Diding, shoutout po. Shoutout rin po sa lahat ng mga taga Barangay Canlubang, sa lahat po ng nakakilala sa akin at sa mga sumusuporta at subscribers, viewers, at sa lahat po ng nagre-request ng aking vlog. Ito na po ngayon tayo magsisimula at ako'y magbabalik, Bossing Vlog. Doon po sa mga nagre-request, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless. Lagi po tayong mag-iingat saan man tayo ngayon naroon.